Bilang mga cat parents, siguro nasaksihan nyo na din ang inyong pusa kapag siya ay in heat. Sa video po na ito ay ipapaliwanag at ibabahagi ko po sa inyo ang lahat ng mga dapat nating malaman tungkol dito at kung ano ang mga signs na sila nga talaga ay in heat. Gaya sa ibang mga female mammals, ang mga pusa din ay dumadaan sa mga physical cycles na kung saan naghahanda sa kanilang katawan sa fertilization at panganganak. Kung sa mga tao, itong cycle na ito ay tinatawag na menstruation at para sa mga pusa, ito naman ay tinatawag na estrus. Kapag ang mga pusa ay nasa ganitong stage, sinasabing sila ay in heat at ang kanilang hormones ay naghahanda na para sa intercourse at reproduction. Gaano ba katagal ang cycle na ito sa mga pusa? Ang mga pusa ay polyestrous. Ibig sabihin, ang heat cycles nila ay madalas mangyari. Ang kanilang cycle ay nagsisimula as early as six months old hanggang siya ay maging spayed na. Ang heat cycles nila ay tumatagal ng apat hanggang limang araw. At kapag hindi pa rin siya nabuntis during this cycle, uulit na naman siya pagkalipas ng dalawa o tatlong linggo. At kung sakali namang siya ay nabuntis, uulit at babalik ulit siya sa estrus cycle approximately eight weeks pagkatapos niyang manganak o pagkatapos niya mag-nurse sa kanyang newborns. Sobrang dalas po nila mag-heat. Kaya nirerekomenda ng mga veterinaryo na kuting pa lang ay i-spay na sila. What is heat like for cats? Siguro maiisip natin na during this cycle ay nakakaramdam ng physical symptoms ang mga pusa. Sa totoo lang, magkaiba po ang menstruation ng tao sa estrus ng mga pusa. Ang mga pusa po ay hindi dinudugo, hindi rin sila nagkakaroon ng cramps, bloating at iba pang sintomas ng pagkakaroon ng menstruation gaya sa mga babae. Wala po silang physical symptoms, hindi gaya sa mga tao. Pero kapag dinugo ang inyong pusa during this cycle, kontakin nyo na po ang inyong veterinaryo. Akala lang natin na sila ay nakakaranas ng pain na during this cycle dahil sa kanilang meowing at howling. Pero ang totoo, sila lang po ay naghahanap ng atensyon ng kanilang mate dahil sila po ay very eager na na makipag-mate.
Ano naman ang mga palatandaan na ang iyong pusa ay nasa estrus cycle? Bago ang lahat, kung sakaling ang iyong pusa ay naspayed na, maaaring iba na din ang maging behavior niya during this cycle. Pero usually, sila ay more vocal than normal. Ito ay tinatawag din na calling. Sila ay kadalasang nagwi-wail, moan, o meow more than usual kapag siya ay in heat. Ang mga iyak niya din ay maaaring nakakabother na magiging dahilan ng hindi mo pagtulog sa gabi. Restless. During this cycle, siya din ay restless o kaya hindi mapakali. Hindi din kasi siya makapag-relax. Low crawl. Isa pang sign na ang iyong pusa ay in-heat kapag siya ay madalas mag-low crawl at mag-moan at the same time. Isa daw itong normal na behavior ng isang pusa na in heat. Extra affection. Ang cat din during this cycle ay naghahanap din ng extra affection, kaya kung mapapansin mo, sila ay madalas irab ang kanilang katawan sa mga furnitures nyo sa bahay o kaya sa iyong binti upang maikalat niya ang kanyang scent. Excessive grooming. During this time, ang genital area ng pusang in heat ay namamaga at nagiging uncomfortable para sa kanila, kaya naman mas napapadalas na ang pag-groom nila sa area na ito. Wants to be outside. Kung ang iyong pusa ay in heat, malamang palagi niya gustong lumabas upang mas spread ang kanyang scent. Sa pamamagitan nito, umaasa siyang makahanap ng kanyang partner mga cat owners gaya na nga lang ng catnip dahil sa calming effect nito sa mga pusa. Pero ina-advise din ng mga eksperto na gamitin lang ito o bigyan lamang sila nito in moderation.